Sige, ulit. Ganun, bante ulit.
Ah, parang konti lang.
Oo, parang ano lang ba? Sige, hindi lang.
Konti-konti lang muna tayo.
Ah, yan. Kaya mo yan. Yan. Oh, preno. Kung dandahan preno ha. Pag bago ka mo preno, Choy, diin muna konti yon. Yan.
Madikit pala yung preno nito, no?
Madikit. Yan.
Nakaaro lagi ka.
Sasard niya.
Ano, wala tayo ano. Silip ka doon kung wala ba.
Wala naman.
Ah, iinom mo, ganyan mo yan. Sige. Ha, kabig tayo doon. Tingnan mo kung wala ba.
Wala.
Sige. Sige.
Ano, ano? Ano?
Diretso tayo doon. Yan.
Mo andar ram siya misag di ko magasolina.
Lagyan mo ng konting gas. Konti lang. Yan. Sige, diretso. Dito tayo konti. Yan. Sige. Wala tayo ano. Yan.
Kay igo kong practice no yun eh.
Wala, buti ka nga. Nakapatakbo ka agad. Hindi ka namatayan eh. Eh, nung ako nga, diesel pa yun.
Lipat pa daw tas lain nga na ni mura ma.
Atras na pod.
Dito tayo, dito.
Pabalik na pod dito.
Kanan tayo dito.
Balik-balik ra ba?
Huwag mo na atras. Oh, preno.
O ayaw sa dina.
Signal.
Sige, sige.
Ayaw sa diha.
Uy.
Okay lang, okay lang yan.
Hmm.
Eh, diin, diin mo, diin mo yung clutch yan.
Ah.
Start mo. Diin.
Matay marami ba sakyanan dito, Choy.
Ay, dili dili na pod ay
Kaya yan, sige.
Oh.
dili ta mag-practice ang dagang sakyanan.
Huwag muna, huwag mo nga naman tayo mag ano. Yan. I-open mo lahat ng ano. I-open mo muna yung ito. Yung pati yung sa'yo, i-open mo muna.
Naka-open sa akin.
Yan, open mo rin yung dito sa kabila para hindi tayo mag-aircon. Kasi panay patay ito eh. Yan. Sige.
Oh.
Cambio. Diin mo. Ito to, ito. Hindi ka pa nakakambyo.
Matay marami sakyanan dito, Choy.
Ha?
Wag dito, dire na puta pa atras yan.
Balik daw ita.
Sige, atras mo. Sige, atras. Up.
Matay, wait. May sakyanan.
Sige.
Paano?
Walay sakyan.
Paano atras?
Ito to, reverse. Pasok dito. Tulak dito tapos atras. Nakasagad doon, oh. Sige, dandahan. Sige, sige, sige. Atras, dandahan lang.
Yan. Up, dandan lang.
Bantay mo.
Sige. Yan. Up, dandan.
Oh, murag nitalingi.
Sige, sige, sige. Ayan, makabig doon. Tingnan mo yung gutter.
Sige, bante.
Up.
Sige, diretso.
Okay, abante. Ito, ito.
Ha?
Ito, i-release mo, ibalik mo sa gitna. Sagad mo doon sa dulo para hindi mamatay. Yan. Tapos, seatbelt muna tayo.
Mag-seatbelt ka.
Kasi, unang-una talaga, ano yan, yan yung talaga pinaka, ano eh. Yan yung pinaka, ano eh.
Ha? Gusto ko yung ano lang, matay di ko di ko pa sa agliko.
Takbo mo na? Ah. Ay, straightan.
Da, oh, maganda sana mahaba-haba.
Di.
Dilik.
Di, makaya mo yan, dandan lang tayo.
Atras abante na lang muna.
Naka-hazard naman tayo.
Atras abante. Sige, atras ka.
Sige, sige, sagad mo doon, boy.
Atras ka.
Sagad mo, sagad mo. Naka-andar na yan.
Wala pa yata. Andar na ba?
Oo. Bumbahin mo.
Wala pa.
Oo, sige. Sagad mo doon, boy. Tapakan mo yung ano, para mag... Ayan. Sige. Bante. Pasok mo na.
Sana rin ako na ito pag ano.
Hmm.
Sayon ra lang.
Sa'yo, nga ugok na ako paninood.
Nay kanto oh, nay kanto.
Hindi.
Sige, normal lang yan. Buti ka nga, nakakapatakbo ka. Ah, gas to eh. Ma, konti ka na lang to eh. Pag umugong, iangat mo konti doon. Iangat mo konti yung clutch. Tapos bigyan mo din dito. Kanan tayo dyan.
Malayo pa ba ng site?
Malayo pa. Ay, doon na lang tayo kakanan. Maluwag-luwag doon. Tomas Morato. Ah, dito lang.
Kanan tayo.
Ay, di. Wag dito. Masikip to eh. Masikip na dyan. Diretso lang.
Tabi, tabi lang konti lang. Malaw, maluwag pa, maluwag pa.
Ha?
Maluwag pa sa daplin.
Mal
Di, okay lang yan. Lahat tayo may karapatan dumaan dyan.
Eh, naka-hazard tayo. Alam naman nila na ano, maharurot. Kanan tayo doon sa kinananan ng ano.
May kanan, may ano oh, kalsada oh.
Okay, okay yan.
Ani matamubog alam sige tag dailod dailod daito daito.
Huwag mo masyadong igilid dito kasi kakanan ka. Nagsag nagsignal ka na. Ah, sige, sige.
Ayan, kaliwat kanan.
Kanan.
So kung kakanan di pa.
Dandaan na, dandaan. Yan, sige, kanan, todo. Yan. Oh, bitaw, kahit bitawan mo yan, babalik yan.
Oh, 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 oh.
Umpisa lang yan. Okay, konting gas. Gas.
Uy.
Nakita mo yung mga ganunan ko?
Grabe sa, grabe sa mga paog.
Hindi, testing, te, testing lang naman yung akin.
Ginara, ginara lang kay
Di, normal yan, normal yan para masanay siya sa gas.
Oo, tinitesting ko lang kung ano. Ah, mulo agro po, yan, sikip. Malapagong ang galawan natin.
Di, kaya yan.
nairo.
Basta pag sinabing preno, bubusina mo, pero mahihain ka pa magbisuna yan.
Yatis, mapasakad ba ko? <laughs>
Pero pagdating ng panahon, polhong ka na yan.
Gahi ulo.
Tay ma masuka mataning.
Sige, gitna mo.
Okay.
Kakanan tayo dyan.
Murag highway naman na.
Hindi, doon dyan tayo galing kanina.
Kanan, gaganon?
Oo.
Ba, tuwi kaya yan?
Iikot tayo.
Ito yan.
Aw.
Magbantay ka nasa gitna tayo, may sakyanan diri oh.
Siyempre, nakahanda yung preno niya.
Left and right.
Yan.
Sa ay sa naay par naay parisandria.
Dandan lang. Okay, doon ka sumili pag ano. Oh, preno, preno.
Oh, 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 oh.
Okay.
Oh.
Sige, sige. Abanti.
Oh.
Hindi.
Okay na yan.
Ano yan, di ba?
Ah.
Wait lang. Kay naay ko ano.
Sige.
Ge, libre.
Pasok. Sige. Sagad mo.
Magbantay ka na.
Sige. Sige, gas. Sige, gas.
May. Amay.
Sagad mo yung ano, isagad mo tapos i-cambio mo.
Hinay lang ka na sa highway.
Ah, sige, sige, mamaya tayo magpalit ng ano.
Pra- practice mo na nga.
Ah, kamera mo na.
Eh, baka pag dunganan ako ni malito na ako eh.
Ah, sige, sige.
Ito. <laughs>
Muanda na mo daw siya gulay gas.
Ha?
Hindi, kailangan ano, pag diesel, tatakbo siya, pero pag ganitong gas kasi,
Takbo man rin gyapon siya konti.
konti lang pero hindi siya hahatak talaga. Busina ka pa yun. Sige, sige.
Mm, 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 mm.
Igilid mo lang.
Busina pag may kuan. Singkanto.
May kanto.
Oo. Pagkanto busina pala. Sorry naman.
Kanan tayo?
Eh, kahit di ka magbusina kasi kita mo naman eh. Sige, diretso, bugas. Eh, sorry to, oh, karera kayo nito. Eh, ito, malala to, hindi nakakatakbo eh.
Gadrive rin pala siya.
Ang student yun eh.
Ah.
Nakakita mo na makabalo ng padaplin.
O, di ba marunong ka na eh. Bukod sa magaling ka na, gwapo ka.
Ako das magaling nakadilaw. <laughs>
<laughs> Busina, busina. Sige. Pag kumaliwa ka doon, ha, silip sa ano.
Oo nga pala. Pag mag-change lane, silip sa Semiro Choy, no?
Oo, lubak. Ah, hindi pala.
Di. Ako na palaikan, no?
Diretso, diretso lang tayo. Balik tayo doon sa kina, kinagawa na.
Diretso to?
Ah, dire-diretso lang.
Busina.
I, i gilid-gilid mo konti.
Di, oh, na, magbayad pa batanig trainer rong.
Dati, mahal yung ano ngayon.
Mahal nga pabayad ngayon, nag, an,
Truck. Magkano nag-require ka?
oo.
Magkano?
Parang limang libo ata yun.
Oo. Eh, may, may, ano, isang linggo?
Isang, li-, isang linggo lang yun. Ah, ewan ko lang.
Yung, di ba, isang araw? Isang oras lang yun.
Dito tayo?
Diretso. O, pagbigyan mo na yan. O, clutch, ano, clutch. Diin ang clutch para hindi mamatay. Off, preno. O, sige, diin ang clutch. Tapos biglang konting gas. Kung mamreno ka, huwag mo kalimutan idiin ang clutch para hindi mamatay. Diretso lang tayo.
Ah, okay.
Kanto.
Grabe mo pahadyong ba?
Pasakad ba ko?
Marunong na.
Wala na. Malaman na lang natin, nasa Baguio na sila.
Oh.
Kanan tayo, boy.
Kanan tayo dito.
Ah.
May highway na dun eh.
Sige putang kuya Juan, huwag mo ni mag-drive.
Sige, dandan lang.
Kuya Juan, pa kay hindi pa naman tayo.
Pero pag oras na na ano na to, mag-off, preno, kanan, kudo.
Kanan tayo, kanan.
Yan.
Ako na yung driver.
Murag niyo matay ka practice pa man niya. <laughs>
Ganon. Ako nga, ay, nung una, ganon talaga tingin ko. Na parang minamaliit ka, pero ganon talaga.
Oo.
Pero pag magurunong ka na rin, aw.
Matay di di mo pangante yung drive. Tama lang talagang pasmado yung mga paan driver.
Oo.
Kasi pursado eh.
Ay, magaan pa nga yan eh.
Ha?
Eh kung makita mo yung truck na magkurog, ang clutch may bugata yung tigas ng, ang tigas ng ano.
Matay, pagod. Pagod pala talaga yung driver din sa paa.
Mm.
Kaya ito nga lang, bago nga lang. Para mang nangulot na yung paa ko rin.
Pwede ba nang bitawan nimo pag ano, makatakbo na? Hindi na may mamatay.
Igor ni magasgas.
Ano, liko-liko?
Oh, preno.
Uy!
Sige, diretso.
Ngayon po sa meter na.
Sige. Oh, wag mo carbyo, sige. Sige, pasok mo. Sige.
Diretso tayo?
Ah, diretso. Dandan lang ah.
Kaliwat kanan.
Sige, diretso. Ang silip diyan, ano pag ano lang, sige, bira.
Oh, libre. Sige, bulhot.
Otro. <laughs>
Oh, kamao naman day. Aray, duha ka adlaw ani.
Eh, kada kada Domingo may naglawan eh.
Sunod. Oh.
Ay sa, masyadong malakas yan eh.
Maka, ha?
Hindi, okay na.
Okay lang yun. Hina pa gali na.
Maraming sasakyan, no?
Hindi naman yan.
Layo pa yun.
Pag binitawan mo yung clutch, eh, babagal na niya.
Siguro mag, mo madawi ni kate gikanan kaniya.
Oo.
Oh.
May trabaho ang Arvin?
Ah.
Uy.
Manawi.